R H twenty-three, Edwin Duque. Come in, Edwin!
Come in, Edwin!
Ka Jerry, Katunying, nasa five hundred seven pamilya ngayon yung uh, biktima ng uh, sunog dito sa Catmon, Malabon, kung saan ay uh, inilagay sila ni uh, Mayor Jenny Sandoval sa apat na evacuation center mula pa kanina madaling araw. Dito sa Catmon Evacuation Center, dito sa may uh, mismong uh, covered, uh, dito sa may mismong uh, police station malapit, nasa two hundred eighty-three family, family yung uh, nandito ngayon, kung saan ay uh, nagpalagay ang uh, L G Us ng laundry service on wheels at uh, meron pang uh, paliguan. Habang sa Acacia Elementary School naman, merong uh, one hundred fifty-nine family. Sa Catmon uh, Integrated.
Ang bilis naman niyang, uh, Edwin, ang bilis naman niyang laundry services on wheels na yan. Andiyan ka agad.
Magaling. Ang bilis ah.
Hindi pa naaapula yung uh, sunog, eh, nakapwesto na kaagad dyan.
Ah, ah, ito'y uh, base doon sa para daw may magamit na agad, lalo na kapag kanyang mga emergency.
Bilis ah. Oo nga.
Ah, may uh, nandito na, meron, may kitchen na andito rin, kompleto na.
Tingnan mo nga naman yan, ano. Sino ba may-ari niyan? Sino ba may-ari niyan? Mahiram. <laughs>
<laughs> Ang galing yan. Galing, magaling yan.
Meron.
Ayan, oh, tingnan mo, oh. Oh, may, uh, ano ba yan?
Ah,
Uh, may, may, may tagalaba ba dyan mismo? O,
pwede ka nga maglaba rito, no?
Makina siguro, makina.
Ah, pwede nga maglaba bawat pamilya.
oo.
Tapos may area dito sa kabila, pwede kang maligo.
Ayun nga, si ate, bagong laban na, oh.
Ang galing. Ah, pwede ring maligo.
Kompleto to. Nandito. Ah, may paliguan din, no?
Aba.
Tapos uh, may kitchen pa rito, kaya kompleto, inilatag na rito.
Kagaling, ano.
Tapos uh, yung uh, City Health Department, andito na rin ang uh, Disaster Risk Reduction Management,
Ah, magaling ito, magaling. Oo.
Oo.
andito nakalalay sa bawat uh, station. Sa Acacia, merong uh, one hundred fifty-nine family.
Mm-mm.
Sa Catmon Integrated uh, School, mayroong fifty family.
Oo. Aba.
Habang sa Tonsuya Evacuation Covered Court, merong fifteen family. Sa kabuuan, five hundred seven.
Napakarami pa lang naapektuhan pamilya, ano?
Oo, abala ngayon.
Napakarami.
Yung iba naman, Ka Jerry, nadaanan namin dyan sa may mga iskinita, sila yung mga naglabas ng maraming gamit.
Oo.
Kaya hindi na raw magkasya sa evacuation. Kaya mas uh, gusto nila sa bangketa para yung mga gamit nila ay mabantayan.
Oo.
Ayon sa kanila ay uh, umpisa pa lang uh, ng sunog, yung iba daw masyado nagtiwala, hindi naglabas. Nung biglang umikot yung malakas na hangin, bandang uh, pasado alas singko, ayun na, kumalat at hanggang uh, hindi na mailigtas yung kanilang mga kagamitan.
Wala na. Biglang lumakas.
Sa ngayon, abala yung ating mga kababayan na kumukuha ng mga wire na nasunog, iba naman yung yero at naglilinis ng iba dahil lang ngayon sa kanila, tatayo pa rin sila, no, ng pansamantalang tirahan para makagalaw sila ng uh, maayos.
Kung anong pakikinabangan pa.
Sa ngayon, walang tigil ang uh, Malabon L G Us sa pagdadala ng mga pagkain, mainit na uh, pagkain, meron din namang nagbibigay ng mga donation na mga iba't ibang mga organisasyon sa bawat evacuation para may makatulong ng malaki sa pangangailangan nating mga kababayan na nasunugan, no? Na halos umabot hanggang bago alas dose na madaling araw bago tuluyang maapula ang uh, sunog. Nadaanan namin ngayon, mga medyo umusok-usok pa ibang lugar, kaya medyo binabantayan pa rin sila ng ating kapulisan para yung mga mapagsamantala na may makagamitan pa sa labas ay hindi ito maisahan ng mga mapagsamantala. So yan ka, Jerry Katoji, ating update mula pa rin dito sa mga biktima ng sunog dito sa Cagmon, Malabon, R H twenty-three. Edwin Duque nagulat sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Edwin.
Thank you, Edwin.
Oy,